May mga tao sa buhay natin na sa unang tingin, mabait, masayahin, at tila perpekto para maging kaibigan o kasama. Pero kung titignan mo ng mas malalim, mapapansin mong may kakaibang bigat sa presensya nila. Yung tipong kahit wala silang sinasabi, parang nauubos ang lakas mo kapag andyan sila. Para bang pagkatapos niyong magkasama, kailangan mo ng spiritual shower para malinis ang aura mo. At alam mo kung bakit, dahil hindi lang sila basta toxic. Minsan, parang sila mismo ang delivery service ng demonyo. Hindi literal na may sungay o buntot, kundi yung mismong impluwensya nila ay parang laso na unti-unting sumisira sa'yo. Ang mas delikado pa, madalas sila yung mga taong malapit sa atin. Yung pinili nating pagkatiwalaan, yung tinuring nating kakampi. Akala natin kaibigan, pero sa dulo, sila pala ang tahimik na sumisira sa atin. Para kang nakikipaglaro ng chess sa dyablo, habang nakangiti siya at sinasabing, "Your move." Kung hindi ka magiging mapanuri, baka hindi mo agad mapansin. Kasi ang estilo nila ay hindi lantaran. Hindi sila sisigaw na, "Sisirain kita!" Bagkus, dahan-dahan nilang winawasak ang kapayapaan mo, pinapahina ang tiwala mo sa sarili, at pinaparamdam na ikaw ang may mali kahit sila ang totoong problema. At ito ang pinaka nakakatakot. Minsan, gusto pa natin sila. Naa-attract tayo sa kanila, natutuwa tayo sa kanilang presensya, kaya mas madaling mahulog sa bitag. Hindi sila dumarating sa buhay mo bilang halatang kalaban. Dumadating sila bilang Trojan horse, maganda sa labas, pero puno ng kasamaan sa loob. Kaya mahalagang maunawaan ang mga palatandaan, hindi para maging paranoid, kundi para maging handa. Sabi nga ng mga Stoic, ang utak natin ay parang citadel, isang matibay na kuta na dapat bantayan. Kung hindi mo babantayan ang pintuan, kahit sino pwedeng pumasok at wasakin ito mula sa loob. Kung hindi mo makikilala ang ganitong klase ng tao, baka taon ang mawala sa'yo. Taon ng pagsisisi, taon ng pagkalito, at taon ng pagiging alipin sa mga maling impluwensya. Pero kung aware ka sa mga palatandaan, mas madali kang makakaiwas, mas madali mong maipagtatanggol ang sarili mo. At dito papasok ang Stoic wisdom. Hindi mo kailangang magalit, hindi mo kailangang makipagsigawan o makipag-away. Ang kailangan mo lang ay malinaw na pag-iisip, matatag na boundaries, at disiplina sa sarili. Sapagkat gaya ng sabi ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." Ngayon kaibigan, gusto kitang tanungin, handa ka bang makita ang mga palatandaan? Kasi ngayong araw, ilalantad natin ang limang malinaw na indikasyon na ang isang tao sa buhay mo ay hindi galing sa Diyos, kundi parang mismong pinadala ng dyablo para guluhin ka. Pero bago tayo magpatuloy, isang simpleng hakbang muna, i-like ang video na ito, mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, at i-comment sa baba. Nakikita ko ang mga palatandaan. Dahil ngayong araw, sisimulan nating ilawan ang dilim. At kapag nakita mo na ang totoo, hindi ka na kailanman maloloko muli.
Sign number one, pinapalakas ka sa kasalanan. Lahat tayo tao lang, lahat nagkakamali, lahat nadadapa. At kung minsan, tayo mismo ang pumipili ng maling landas kahit alam nating mali. Pero ang tunay na tanong, ano ang ginagawa ng mga tao sa paligid mo kapag nakikita nilang nahuhulog ka? Ang isang tunay na kaibigan, isang taong may malasakit, hindi natutuwa kapag nakikita kang bumabagsak. Kahit mahirap, tatawagin ka nila sa katotohanan. Kahit masakit, ipapakita nila sa'yo kung saan ka nagkamali. Dahil para sa kanila, ang tunay na pagmamahal ay ang pagtulong sa'yo para muling bumangon. Pero ang mga taong pinadala ng demonyo, iba ang laro nila. Hindi sila lantaran na mag-uudyok ng kasalanan. Hindi nila sasabihin sa'yo, sirain mo ang buhay mo ngayon. Hindi, mas tuso sila. Ang estilo nila ay masaya, nakakatawa, parang harmless. Sila yung mga tipong supportive friend kuno na laging may ngiti at papuri. Pero sa likod ng mga salitang yon, gusto nilang manatili kang mahina. Isipin mo ito, nagdesisyon kang magbago, mag-diet, mag-exercise, o kaya itigil ang bisyo. Sa una, proud ka sa sarili mo. Ang gaan ng pakiramdam dahil unti-unti mong inaayos ang buhay mo. Pero biglang darating yung kaibigan na ito. Uy, relax ka lang. Isang slice lang ng cake? Wala yan. Oh, konting alak lang para sumaya tayo. Grabe ka naman, ang boring mo na ngayon. At bago mo namamalayan, naguguluhan ka na. Tama ba na disiplina lang ang ginagawa mo o O A ka lang? At doon sila panalo kapag nagsimula kang magduda sa sarili mong prinsipyo. May kilala akong ganyan noon, tawagin na lang natin siyang Robert. Sikat siya sa barkada, laging may jokes, laging masarap kasama. Nang sinubukan kong tumigil sa alak para ayusin ang buhay ko, siya ang unang bumati. Ayos yan bro, pero isang tagay lang, wala namang masama. Akala ko simpleng support lang. Pero tuwing tumatanggi ako, siya pa mismo ang bibili at iaabot sa akin. At sa bandang huli, bumigay ako. Bumalik ako sa bisyong pinipilit kong talikuran. Doon ko lang na-realize, hindi niya talaga gustong lumakas ako. Gusto niyang manatili akong mahina dahil kapag nakikita niya akong lumalaban, napipilitan din siyang harapin ang sariling demonyo niya. Diyan ko napatunayan ang totoo, may mga taong hindi lang basta natutuwa kapag nadadapa ka. Kailangan nilang makita kang nadadapa kasi ang kahinaan mo, nagsisilbing konsolasyon sa sarili nilang kahinaan. Misery loves company. Sabi ng mga Stoic, ang ating isipan ay parang citadel, isang kuta na dapat bantayan. Kapag hinayaan mong makalusot ang mga ganitong tao, unti-unti nilang winawasak ang depensa mo. Hindi sila sumisigaw ng kasamaan, bulong lang. Pero yung bulong, kapag pinakinggan, sapat na para dalhin ka sa maling landas. Kaya anong dapat gawin? Simple, boundaries. Huwag mong hayaang diktahan ng iba ang mga desisyon mo, lalo na kung malinaw sa'yo kung ano ang tama.
Hindi selfish ang tumanggi. Hindi masama ang lumayo. Sa katunayan, iyon ang pinakamatalinong gawin para protektahan ang sarili mo. Dahil gaya ng sinabi ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." At kung hahayaan mong ang iba ang maging master ng disiplina mo, hindi ka kailanman magiging malaya. Sign number two, minamaliit ang damdamin mo at ginagamit ang manipulasyon. Alam mo ba kung ano ang mas nakakatakot kaysa sa taong hayagang nananakit? Yung taong ginagamit ang pagmamahal o pag-aalaga para kontrolin ka. Hindi sila sumisigaw, hindi sila nagbabanta. Pero sa dulo, ikaw ang natatali sa mga kamay nila at madalas, hindi mo man lang napapansin. Ganito gumagana ang mapanlinlang na tao. Una, papaniwalain ka nila na sobra kang sensitibo. Kapag may sinabi silang masakit, sasabihin nila, "Ang O A mo naman." Kapag naramdaman mong mali ang ginawa nila, sagot nila, "Masyado kang nag-iisip." At dahil inuulit-ulit nila ito, dahan-dahan mong pinagdududahan ang sarili mong damdamin. Ito ang tinatawag na gaslighting. Isang tahimik pero malupit na paraan para mawala ang tiwala mo sa sarili mong mata, tenga, at puso. Halimbawa, may problema ka sa relasyon o sa isang kaibigan at gusto mong mag-open up sa kanila. Ang inaasahan mo, makikinig sila. Pero ang ibabalik sa'yo, pagtanggi. Sasabihin nilang mali ang kutob mo o iniimbento mo lang ang lahat. At kung paulit-ulit itong nangyayari, baka dumating sa punto na isipin mo, siguro nga, ako ang problema. May kilala akong babae na tumigil sa pagkikita sa sarili niyang pamilya kasi sabi ng partner niya, "Wala silang silbi, ako lang ang totoong nagmamahal sa'yo." Nagsimula lang ito sa maliliit na payo, pero nauwi sa total control ng oras, galaw, at relasyon niya. Hindi ito pagmamahal, isa itong bitag. Ang totoo, ginagawa nila ito hindi dahil mas alam nila kung ano ang best para sa'yo, kundi dahil takot silang mawalan ng kapangyarihan sa buhay mo. Hindi sapat sa kanila ang pagmamahal na malaya mong ibinibigay. Ang gusto nila ay pagsunod na hawak nila sa leeg. Kaya mapapansin mo, lagi nilang ginagamit ang mga salitang parang mabait. "Gusto ko lang ng best para sa'yo." O, "Alam mo namang mahal kita, kaya ko sinasabi ito." Pero sa likod ng mga salitang iyon, nakatago ang panghihimasok sa lahat ng desisyon mo. Sabi ng Stoic philosopher na si Epictetus, "We are disturbed not by things, but by the views we take of them." Ibig sabihin, ang layunin ng ganitong klaseng tao ay baguhin ang pananaw mo hanggang hindi mo na makilala kung alin ang totoo at alin ang imbento nila. At dito papasok ang Stoic solution, awareness. Kapag alam mo na ito ang ginagawa nila, hindi ka basta-basta mahuhulog. Kahit gaano nila i-twist ang sitwasyon, alam mong hindi lahat ng naririnig mo ay katotohanan. May karapatan kang magtiwala sa sarili mong damdamin. Minsan mahirap lumaban lalo na kung mahal mo ang taong ito.
Pero tandaan, hindi pagmamahal ang pagtanggap ng kontrol. Ang tunay na pagmamahal ay may respeto, hindi takot, hindi panghihimasok, at hindi panlilinlang. Kaya kung may taong paulit-ulit na minamaliit ang damdamin mo, panahon na para igalang ang sarili mo. Huwag mong hayaan na ikaw mismo ang magsara ng ilaw sa iyong kuta. Dahil kapag nawala ang tiwala mo sa sarili mong isip at damdamin, doon nagsisimula ang tunay na pagkaalipin. Sign number three, nagtatanim ng hidwaan at nagpapasama ng relasyon. Hindi lahat ng kaaway ay lantaran. Minsan, ang pinakadelikadong tao ay hindi yung sumisigaw sa'yo o yung hayagang naninira. Madalas, sila yung nakangiti, nag-aalok ng pagmamahal at pag-aalaga, pero sa likod nito, tahimik na nagtatanim ng hidwaan sa pagitan mo at ng mga mahal mo. Ganito ang modus nila. Una, ilalapit nila ang sarili nila sa'yo. Parang sila ang safe space mo, yung taong pwede mong sabihan ng sikreto, hinaing o problema. At syempre, magaan sa pakiramdam kasi iniisip mong may nakikinig sa'yo ng totoo. Pero ang hindi mo alam, lahat ng binubuksan mong kwento ay nagiging bala nila para kontrolin ka. Kasi ano ang susunod nilang gagawin? Dahan-dahan, sisimulan nilang baguhin ang pananaw mo sa ibang tao. Alam mo, hindi ka talaga naiintindihan niyan. Napansin mo ba na parang hindi siya sincere? Kung ako sa'yo, mag-iingat ako dyan. Sa una, parang payo lang. Pero sa katagalan, nagsisimula ka ng magduda. At bago mo pa mamalayan, nagiging malamig ka na sa mga taong mahal mo dati, pamilya, matagal mong kaibigan, o maging asawa. May kakilala ako na muntik masira ang pagsasama nila ng asawa dahil sa isang kaibigan na laging nakikialam. Tuwing may maliit silang tampuhan, yung kaibigang ito ang unang nag-aalok ng balikat. Pero imbes na tulungan silang magkaayos, lalong pinalalaki ang butas. Kaya siya ganyan kasi hindi ka mahalaga sa kanya. Paulit-ulit na ganun hanggang dumating sa puntong halos naghiwalay sila. At sino ang laging nasa gitna? Siya, ang tagapayo, na kunwari nagmamalasakit. Ito ang gusto ng ganitong tao, maging sentro ng mundo mo. Kapag nasira ang tiwala mo sa iba, sila lang ang natitirang mapagkakatiwalaan. At doon nagsisimula ang kanilang kapangyarihan. Psychologically, ginagawa nila ito dahil insecure sila. Hindi nila kayang tanggapin na may matibay kang relasyon na hindi sila kasama. Kaya ang ginagawa nila, pinapahina ang mga koneksyon mo para sila ang maging unbreakable link sa buhay mo. Ang Stoic philosophy ay malinaw dito. Sabi ni Marcus Aurelius, "The opinion of others should not control us." Ibig sabihin, huwag mong hayaan na perceptions ng ibang tao ang magdikta ng pananaw mo, lalo na kung ang goal lang nila ay guluhin ang isip mo at sirain ang mga relasyon mo. Kaya ang solusyon? Kalinawan. Huwag mong hayaan na maging middleman sila sa relasyon mo sa iba. Kung may issue ka, direkta mong kausapin yung taong involved. At higit sa lahat, limitahan kung gaano karaming personal mong kwento ang ibinabahagi mo sa mga taong ito.
Dahil tandaan mo, hindi lahat ng nakikinig, nakikinig para tulungan ka. At kung mapansin mong paulit-ulit silang nagdadala ng pag-aalinlangan at dibisyon sa buhay mo, baka panahon na para magtakda ng distansya. Hindi dahil galit ka, kundi dahil mahalaga ang kapayapaan at relasyon na binuo mo ng matagal. Dahil sa huli, ang tunay na pagmamahal at pagkakaibigan ay nagtataguyod ng tiwala at pagkakaunawaan, hindi ng pag-aaway at pagkawasak. Sign number four, Emotional Vampires. May mga tao na sa una, parang sagot sila sa panalangin. Mabait, maalaga, laging handang tumulong. Kapag may problema ka, sila ang unang nasa tabi mo. Kapag malungkot ka, sila ang laging nagpaparamdam na, nandito lang ako. At dahil doon, napapaniwala ka na sila ang taong pinadala para protektahan ka. Pero sa paglipas ng panahon, mapapansin mong kakaiba ang pakiramdam mo. Hindi ka na lumalakas kapag kasama sila, sa halip nauubos ka. Parang laging may hinihigop sa enerhiya mo. At di mo namamalayan, isa ka na palang biktima ng isang emotional vampire. Ganito ang taktika nila. Una, kukunin nila ang tiwala mo sa pamamagitan ng pagiging maalaga. Lagi silang nagtatanong, kumusta ka? Ano nangyari? Pero ang tunay na motibo, hindi para tulungan ka, kundi para alamin kung saan ka mahina. Kinokolekta nila ang lahat ng insecurities at problema mo. Parang data na gagamitin nila laban sa'yo. Pagdating ng panahon, mapapansin mong unti-unti nilang hinihiwalay ka sa ibang tao. Sasabihin nila, walang ibang nakakaintindi sa'yo kundi ako. O kaya, sila, hindi nila talaga iniintindi ang pinagdadaanan mo. Unti-unti, napapaisip ka. Baka nga totoo, hanggang dumating sa puntong mas pinapakinggan mo na sila kaysa sa pamilya o kaibigan na tunay na nagmamalasakit. May kakilala akong matandang babae na naranasan ito. Namatayan siya ng asawa at isang lalaki sa simbahan ang biglang naging close sa kanya. Laging andun, laging handang tumulong, laging nakangiti. Sa una, inisip ng babae na biyaya ito. Pero makalipas ang ilang buwan, napansin ng mga anak niya na bihira na siyang makipag-usap sa kanila. Lagi niyang sinasabi, hindi niyo naman ako naiintindihan, siya lang. Doon nila napansin na kontrolado na siya ng taong iyon, unti-unti siyang inihihiwalay sa mga mahal niya. Ito ang ginagawa ng emotional vampires. Hindi sila hayagang umaatake. Hindi sila sumisigaw o nagbabantang sisirain ka. Sa halip, unti-unti ka nilang ginagawang dependent sa kanila hanggang sila na lang ang tanging pinagmumulan ng validation mo. At ano ang kapalit? Ikaw mismo ang mawawalan ng lakas.
Mapapansin mong palagi kang drained, parang wala ka ng sariling boses. Lagi ka na lang nag-a-adjust para hindi sila magalit. Lagi kang nagsusorry kahit wala ka namang ginawang mali. Sabi ni Marcus Aurelius, "Our mind is dyed by the color of our thoughts." Kung palagi kang nakapalibot sa taong nagdadala ng negatibo at control, hindi lang mood mo ang naapektuhan, unti-unti nitong binabago ang pagkatao mo. Ano ang solusyon? Brutal honesty sa sarili. Tanggapin mo kung sino talaga sila, hindi kung sino ang gusto mong paniwalaan na sila. Tanungin mo ang sarili mo, lumalaki ba ako bilang tao kapag kasama sila o lalong lumiit ang mundo ko? Kung nauubos ka, oras na para putulin ang connection. Hindi ito pagiging malupit, ito ang pinakamabait na bagay na pwede mong gawin para sa sarili mo. Dahil ang tunay na pagmamahal at pagkakaibigan ay nagbibigay buhay, hindi sumisipsip nito. Sign number five, nagdadala ng creepy, doom at takot. Minsan may mga tao na kahit wala namang ginagawang diretsyong masama, iba ang epekto ng presensya nila. Hindi sila sumisigaw, hindi sila nananakit, pero tuwing kasama mo sila, bigla kang nakakaramdam ng kaba, bigat, at parang wala ka ng pag-asa. Para bang lagi nilang dala ang ulap ng kapahamakan saan man sila pumunta. Ito ang mga taong hindi lang basta negatibo. Sila yung nagpapalaganap ng takot. Parang virus na dahan-dahang kumakalat sa isipan mo. Sa una, parang simpleng payo lang ang binibigay nila. Pero kung titignan mong mabuti, lahat ng sinasabi nila ay para iparamdam sa'yo na delikado ang mundo at mahina ka para harapin ito. Halimbawa, excited kang magsimula ng bagong negosyo. Sabihin mo lang sa kanila ang plano mo at sagot nila agad, "Sigurado ka ba? Baka malugi ka. Ang daming na bankrupt sa ganyan. Hindi ka pa handa, baka masaktan ka lang." Sa umpisa, iisipin mong concern lang sila. Pero kapag paulit-ulit na ganito, mapapansin mong nawawala na ang tapang mo. Unti-unti, nagdadalawang isip ka na sa bawat desisyon. At bago mo mamalayan, ikaw mismo ay natigil na sa pag-usad, hindi dahil hindi mo kaya, kundi dahil napaniwala ka nilang wala kang magagawa. May kakilala akong lalaki na palaging sinasabihan ng kapatid niya na huwag nang umalis sa trabaho kahit sobrang stress na siya. Araw-araw daw, "Pasalamat ka na lang, may trabaho ka. Baka wala ka nang makuha kapag umalis ka." Sa huli, nanatili siya sa sitwasyong unti-unting pinapatay ang kalusugan niya, hindi dahil sa takot niya mismo, kundi sa takot na ipinasa sa kanya ng ibang tao. Ito ang taktika ng ganitong klaseng tao. Hindi sila nagbibigay ng solusyon, nagbibigay sila ng alinlangan. Hindi sila nagbubukas ng pinto, sila ang mismong nagkukulong nito. At alam mo ang mas malupit, hindi nila ito ginagawa dahil gusto nilang tulungan ka. Ginagawa nila ito para manatili kang nakadepende sa kanila. Kapag natakot ka, saan ka tatakbo? Sa kanila. Kapag nagduda ka, sino ang tatanungin mo? Sila rin.
At doon sila lumalakas kapag nakikita nilang ikaw mismo ay nakakulong na sa takot na sila ang nagtanim. Sabi ng Stoics, ang tanging tunay na kontrolado natin ay ang ating mga iniisip. Kaya kapag hinayaan mong punuin ng takot ang isipan mo, hindi lang mood mo ang nawawala, pati ang kalayaan mong pumili. Marcus Aurelius once wrote, "The soul becomes dyed by the color of its thoughts." Kung puro takot ang kulay na ibinubuhos ng mga taong ito, unti-unti ring natitinag ang tapang at liwanag ng kaluluwa mo. Ano ang Stoic na solusyon? Linawin kung kaninong boses ang papayagan mong pumasok sa isipan mo. May mga tao na nag-aalok ng real talk pero ang totoo, fear talk lang ito. Alamin ang pagkakaiba ng babalang mula sa pagmamahal at babalang mula sa kagustuhang kontrolin ka. Kung may taong lagi kang ginagawang takot at maliit, oras na para magtakda ng hangganan. Dahil hindi ka ipinanganak para mabuhay sa anino ng iba. Karapatan mong pumili ng liwanag kahit pilit kang ikinukulong ng iba sa dilim. Kung habang pinapakinggan mo ito ay may biglang pumasok na pangalan o mukha sa isip mo, huwag mo nang ipagwalang bahala. Hindi aksidente na naalala mo sila. Minsan, ang intuition natin ang pinakaunang babala na may mali. At gaya ng sinasabi ng mga Stoic, huwag nating balewalain ang malinaw na nakikita ng ating isip. Tandaan, hindi ka ipinanganak para maging puppet ng iba. Hindi ka laruan ng sinumang taong gustong manipulahin ang damdamin mo, kontrolin ang desisyon mo, o sipsipin ang enerhiya mo. At lalo na, hindi ka punching bag ng mga taong ginagamit ang pagmamahal bilang dahilan para sirain ang tiwala mo sa sarili. Deserve mong mamuhay ng may kapayapaan. Deserve mong gumising araw-araw na buo ang tiwala mo sa sarili, malinaw ang isip mo, at malaya kang pumili kung anong klaseng tao ang papayagan mong pumasok sa buhay mo. Kaya kung nakita mo ang mga palatandaan na ito, huwag ka nang magbulag-bulagan. Ang unang hakbang palagi ay awareness, dahil kapag nakita mo na ang totoo, mahirap ka nang lokohin muli. Sa huli, Stoic philosophy ang magpapaalala sa atin. Bantayan ang ating kuta, ang ating isip, puso, at kaluluwa. Dahil kapag pinapasok natin ang maling tao, hindi lang relasyon ang nawawasak, kundi pati ang kalayaan natin bilang tao. Kaya ngayon gusto kong i-comment mo sa baba: "Kilala ko ang mga palatandaan." Para sabay-sabay tayong magising at magpatatag laban sa mga nagtatago sa maskara ng pagiging kaibigan. Pero ang totoo, hadlang pala sa ating kapayapaan. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para patuloy nating ilantad ang mga maskara ng mga toxic at manipulators. Dahil sa mundo na puno ng panlilinlang, sama-sama tayong magdadala ng liwanag at katotohanan.